100 pasyente, isang nurse. Walang lunch break, walang dignidad na natira. Ito ang realidad ng nursing sa Pilipinas. Purong survival mode. Samantala sa Austria, ang average ay anim na pasyente bawat nurse. Kaliwa, gulo at burnout. Kanan, tamang pag-aalaga at respeto. Natuklasan ni Stephanie na may mundo kung saan ang mga nurse ay talagang makapag-practice ng nursing. Isipin mo, may oras para sa lunch, para sa mga pasyente, para sa sarili mo. Nagsisimula ang application process, pagkakataon para sa tunay na career change. Ang Austria ay nag-aalok ng hindi kayang ibigay ng Pilipinas. Staffed, structured, at safe na working conditions. Dito'y sa wakas ay nagiging nurse si Stephanie, hindi lang nagsusurvive sa shift. Sweldo, stability, at higit sa lahat, nabalik ang self-respect. Ang susunod na grupo ng mga nurse ay malapit nang umalis para sa bagong buhay. Mag-apply na ngayon. Piliin ang care kaysa chaos. Piliin ang Austria.